Hello po. Dito. Malapit na po dito tayo sa Manila Bay kasi ulit po tayo doon para magbike tayo. Ito po si Papa ko. Mag-subscribe po kay Mama ko. Mag-Styro Vlog at saka kay Papa ko, Lucas T V. Ay nako. Bisit, tumakot ako. Ano ba yun? Tumakot pa ako kasi. Tumakot pa ako kasi malapit na ako maguntog dito at saka mag-follow dito po eh.
Ba yan? Ay, may seaside ba yan? Parang kainan yan ah. May mga kutsara tinidor ah. Ayan oh.
Madiyan mo! Go light na!
Ah? Go light na ba?
Yes! Ano ba? Green naman na tita ko eh.
Arte naman anak, ano?
Malapit na po tayo. Para magbike tayo. Kasi hindi ko dinala yung sombrero ko eh. Okay lang po yun.
Oh, bakit dyan lakay? Hindi lang ba tayo? Di ba sa M O A tayo?
Malapit na po tayo sa Manila Bay.
Oo nga, nandyan lang ba tayo?
Malapit na po tayo.
Seaside yata yung nilagay mo eh.
Seaside nga.
M O A! Kaya mo magbabike tayo, ba't seaside nalagay mo? Ayan.
Hindi, Manila Bay.
Seaside nga yun. M O A Seaside.
M O A seaside, ayan seaside.
Mm.
Mama, saan kaya yung nalagay na? M O A.
M O A Seaside yun.
Ayun o, seaside yun oh. Dinala tayo doon sa bilihan ng mga ano. Bilihan ng mga seaside. Ay naman. Mall of Asia yun.
Philippines Nation Page. Hindi ko alam yun eh. Papa ko! Yan po yung Jesus. Para mag-Jesus po tayo.
Oh, nandito na tayo. Ayan ito yung bilihan ng ano oh. Okay, ano tayo ng kape?
Kala ko dito na tayo eh. Hindi naman pala eh.
Ako mag-U-turn ngayon. Pwede ka mag-U-turn dito.
Ito po ako, nag-record po ako
Wala namang pulis.
sa camera. Paano yun? Guys, paano yun? Ginawa ko yun eh.
Dala tayo tuloy sa dampa. Eh, sabi ko alam ko ano eh.
Kala ko alam mo.
Eh, kasi sa, sa, sabi mo dito ka lang dito eh.
Sabi mo alam mo. Ah? Kala ko alam mo.
Ulit.
Sinusundan ko yung nilagay mo.
Gawa natin ito.
Sabi mo dito, dito.
Hindi mo nga sinusundan eh. Kaya sa ilalim dumaan eh.
Lalagay mo kasi. Sinabi mo dito lang nilagay mo. Dito lang ako mo mag-isa ko. Walang waze, alam ko.
Ulit. Ginawa ko yan. Lucky! Oh, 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 oh.
Sabi mo dito sa baba, nakabaan, love, love.
Ito po, yung view.
Kahit sa daanan bumababa, hindi nga doon.
For sa'yo po.
Pupunta sa
Ay, naku. Ihi na po ako eh. Ito ko. Uy! See! See! Sa baba lang natin!
Yan na, na.
No?
No?
Oh, wow! Clouds! Yung cloud! Wait lang. Ay, naku. Pinipicture ko na nga eh. Wait lang po. Pipicture ko na po.
Ba't ganito nilagay-lagay mo?
Pinipicture ko na po. Ganun. Hmm. Ay, naku. Mali pala yung nasus ko eh.
Mali, nilagay mo dito ng ano, sigarilyo. May papasok dito sa anak ko.
Dito na po tayo, malapit na po sa Manila Bay. Ito lang po yung na-search ko po eh. Kala ko hindi ito. Ito po yun.
Dito, di ba? Sara daw.
Ito po yung... Ito po.
Bakit sara daw?
Ito po. Sa one daw po.
Saan?
Nay.
Saan?
Hindi pala.
Doon sa kabila.
Naka-open eh.
Alin?
Ayun oh. Garahe. Yung garahe oh. Andoon.
Saan?
Diyan, nakikita mo ba garahe?
Wala nga doon open, sarado nga, di ba? Sabi ni Papa.
Tingnan mo garahe. Ang daming garahe diyan eh.
Sarado na yata.
Tingnan mo lang.
Dito, meron dito. Wait ka lang, hindi ka naman nakapag-park.
Di mo ba makita? Ayun oh.
Ayan, ayan na oh.
Di mo ba alam?
Exit.
Mag-park tayo doon yung kanina, yung hindi tayo yung naalam.
Exit naman yan.
Hmm. Ito po.
Exit. Exit yan, anak. Hinahanap ko yung entrance.
Nahanap po ni Mama yung entrance kasi nagda-drive sa po. Ifa-find niya yung entrance para magpunta doon.
Ewan ko kung yata entrance na kay. Tinago na yata ang entrance. Ayun, ito.
Christmas?
Dito ang entrance na kaya makita ko na.
Saan entrance, ha? Saan entrance?
Saan? Ay, oo, may barko.
May barko.
Oo nga.
Ah, napadpad no. May barko dyan. No?
Ba't ang haba ng pila?
Ang daming tao. Bakit ka barko doon?
Hmm.
No?
Kaya nagkabarko.
Suzuki ito.
Dito yata naiihian eh.
Yung garahe namin.
Di ba?
O, ayan eh, ano.
May bayad yan.
Mayroon, limang piso yata.
Yan, ihiin yan.
Dito tayo magpapark.
Ha?
Dito tayo magpapark.
Di doon? Diyan ka mag-a-park.
Iihi muna tayo.
No? Eh,
Iihi.
Ihi na ako eh.
siyempre, huwag tayo maglakad.
Tayo layo.
Okay lang yan. Hmm, ayan, ayan.
Dito po yun eh, sa back eh. Nay.
Hanap tayo, hanap ng ihian.
Garahe. Kalahe. Garahe.
Hmm.
Hindi. Hindi ko alam ko po ito eh. Parang bumper car eh.
Ako, hindi ka nagdala ng jacket. Dala ka pa sombrero.
Hindi nagdalang sombrero niya. Dapat pala sombrero.
Dapat always ready ka.
Oh, magmas ka na kayo.
Yes nga.
Makikita ka wala mas.
Isip na ko.
May mask po ako. May mask. Ito po mask.
Ang dami.
Mm. Lapit na po tayo. Uh, andito po tayo eh. Nakita niyo ba yung circle na yun? Kasi nakita ko na po eh. Hindi po ito.
Ang dami kakain ng
Yung biggest, andito po. Andito na po tayo.
Ay, mga bata ba?
Ayun na po yung entrance.
Nasaan ang bata, Jay?
Ihi po kami. Gani po yung hindi po nagulan kaya na-wear po ko ito. Gusto ko si Mama Tin.
Hi!
Basta Roblox yung sa ano, YouTube name niya.
Okay na yan. Okay na yan. Tanggalin natin yun.
Ihi na po kami eh.
Iihi muna kami. Iihi muna kami. Ano natin ako? Ano pa? Ikaw wala ka pa asang pandong.
Wala pa naman ilaw.
Kaya nagtalang sombrero mo. Hindi ko naman alam mapadpad tayo dito.
Ihi na po kami eh.
Ihi muna kami tapos saka magbabike kami.
Huwag mo na.
Okay.
Lakad tayo.
Nope. Uy, namig! Namig yung kamay mo!
Lamig.
Namig!
Ihi tayo lang. Ihi.
Ibababa ko lang yung case ng ito po ah. Ihi na po ako eh. I-hold mo lang ah. Hold mo ako pag nag-ihi na ako eh. Doon eh.
Patay mo muna. Ang init oh.
Wag!
Mainit.
Wag.
Baka mo.
Iwakan mo lang at
Sarado yan, di mo mabubuksan, no?
Ihi tayo.
lang po.
Muna tayo. Tama.
Gilid tayo.
Dito tayo.
Ano?
Dito na kami.